Grabe. Brother. Morning, brother.
Ito yung kalabaw.
Andito tayo sa bahay ni Tatay Benito, inakyat namin.
Kuya Ronnie Benito.
Ang daming kalabaw.
Daming kalabaw.
Oh.
Parang ano eh, parang pisto na.
Hello, sir. Morning.
Good morning.
Good morning.
<laughs> Asa nagmanok niya? Nara, gilansa.
Whew. Oh, ang laki ng bahay, oh. Oh. Nagtortorta dito ka brother sa bahay. Ang laki ng bahay. Wala man tao. Meron silang mga palay, oh. Hindi magugutom. Pagka naubusan ng bigas, magpakiskis lang. O magpagiling.
Salamat ka
Ito yung picture ni Tatay Benito.
Asa na ako, pre?
Ano yan? Lutuin?
Oo.
Malaki man yan.
Hindi, yan na.
Pangsabong yan eh.
Ayan. Hindi, hindi pansabong.
Ah, wag pakita sa video. Bawal.
Hirap magbisisyo.
Mahirap magpasumangil. <laughs> Ang ganda, ang presko ng hangin. Yun, kung matatanaw nyo ka brother, yung dagat oh. Malayo-layo lang. Kailangan pa sumakay ng isang habal-habal.
Ayan oh, yan oh. Oh. Sumura kay Kwan. Hindi ka namatay ah. Hmm?
Heaven knows. Ang sarap makabakasyon
Eh.
sa probinsya. Ang dami niyong palay, no? Hindi magugutom pagka
Hindi talaga magutom yan.
pag walang bigas, magpagiling.
Oo, magaling, oh.
Og wala kwarta, ibenta ang kabaw.
Kabaw.
Oh, ang tataba pa naman.
Taba. Tatlo. Kabaw.
Nung kinasal ako, pinatay nila yung papa yung kalabaw. Naluoy ko ba? Naawa. Ganyan lang kahaba kutsilyo, oh. Patay. Diyan sa may puno ng sungay. Igapos ni Uncle Vincent sa nyog.
Pre, madinis pag tubig, pre.
Diyan na. Oy, lagyan init.
Sara. Ha?
Init. Para madali.
Ininit? O, ikuan ra ng inganan bas kadyo.
O di, diyan na. Init.
Para malinis. Hindi maitim.
Pag kadyo, ito.
Maganda dito may sound system, no? Pagling.
May sound naman dito.
Hindi, yung kanang dako ba?
Anda ka, oo, oo.
Mobile. Pagka Domingo, magpatugtog ka, sauce.
Amay sound si minute, pre.
Ha?
Sound si mga sama.
Ah, damo ko pre.
Ito mo?
Kuan ra.
Asin raw, og sugba.
Ito, diba?
May sausawan tuyo, sili, ayos na na.
Buka.
Yung suka, yung tuba. Ito yung kanyang
Bahay malaki na.
Dirty Christian.
Malaki lang bahay nila na.
Ang laki ng bahay. Ka-brother.
Kung doon na sa Manila to, malaki na sana to no.
Oo. Tapos napay gripo. Sus, kusog ka sa tubig.
Tapos tubig.
Galing yan sa bukal, ano?
Problema sa tubig.
Wala problema sa tubig. Hindi ko koyog. Kapera. Chocolate Hills. Bundok man yon.
Bundok.
Parehas lah dito. Tanaw ka bundok, parehas na.
Mo mukoyo kayo. Ah, magtagay ta kayo kayo, manok ka to.
Buti pa dito, masaya.
Oo.
Ipa suroy-suroy kay
<laughs>
Ah, sorry, sorry.
Si meron na mo suko. Papa sir.
Sabi?
Para mo.
Sama si Mirna?
Bog agad po to nimo ba?
sama to kay sama to, okay to sama.
Sama sila. Sige, mamasyal sila samantalahin nila habang nandito.
Oh, yun. Oh. Tama sila, eh. Tayo dito lang. Tagay tayo dito.
Dito, kasarap-sarap magkasugbang manok.
Oh, oh.
<laughs> Ato to.
Napay sigilyan mo nung ano.
Atagi papa.
Nay, papa. Si Gulang. Gulang, tawag naman eh, kay maguwang man naman eh. Maguwangan naman.
Tapos yung tatlo, pag mag-withdraw sa FCB, di magsakay tayo ng kalabaw kay
<laughs>
Bodyguard man kami, bodyguard man kami.
Bodyguard.
Nison.
Pasuroy-suroy.
Kung sa asa magsoroy, kuyog me.
Oo, kuyog me.
Magdala may armas pintik ba? <laughs> Are be, tabang ta. Dere.
Ah.
Kana pikas.
Are, manong.
Are, be, kita ka sa video sa vlog ba?
Dili, are.
Sige na, sige na, sige na. Para sa Manila, tanaw-tanaw na ho. TV.
Sige.
Nagkatay kaming manok, kabrader.
Manok. Ano manok?
Birahe.
Birahe. Tambok. Tambok no? Tambok. Hindi mo siya. Punta doon. Binata lang din.
Tinatamad pa kay na
Sumasakit naman yung ulo ko. Kasi
Dati nung
ay, hindi na ako.
Enrique, dati nung sumama ko kay Manong Berto, sa ano, sa Cainta. Ano, tinuturuan ako na magmaneho ng FX.
FX.
Marunong ako konti. Ang problema, lang naman yun.
Konti lang kita sa FX. Ato sa bulldozer, dako kita, bako. Pero oras 120.
120 isang oras.
Oo.
Naka-anim na oras.
Mahirap-hirap aircon. Ganon-ganon ka lang. Nakaka-helper, taga-tubig sa makina, taga-diesel. Ayahay.
Biyahe buhay.
Eh, wag gano'n kasi kay
Bayabas, ka-brother.
Bayabas na naman. Ito, brother,
Masarap, bayabas.
Pag
Ilublob asa
madako-dako, di may naman kakainin. Ito. Pinya.
Iyatag nimo paano pinya, no?
Oo, si ano, may kadaw.
Ang kuha.
Kita mo may nanong.
Tuwa na sinday.
Ano sabi sa'yo? Ngilak? Wa man. Mingaw mo, mingaw to nimo.
Mahirap na magpasumangil.
Bigyan mo ako ng number sa'yo, ya? Ngayon, ha?
Ngayon ang number.
Baka makapunta ko ng Manila, eh, ano, punta ko kayo. Sa Antipolo, saan banda sa Antipolo?
Diyo.
Malapit lang sa simbahan?
Hindi, kabila, Cogeo.
Ah, sa Cogeo?
Oh.
Cogeo lang kayo? Unahan lang ng Marikina?
Ay,
ano na.
Gikan ka sa Cubao, isa sakay man na.
Oo. Gikan ng Cubao, ang sakay mo.
Ako nga, Rick, mutuo ka sa di, hindi ko marunong basa.
pang
Oh, hindi ko wala doon sa Manila.
Hindi mawala pa. Paano mawala? Mayroon ka namang pera.
Oo.
Magsalita ka ng
Naglakad kami, ang layo-layo. Sabi ko,
Si Manong nga galing doon sa SM Fairview, uwi sa bahay, nagtrabaho sa Clark. Hindi man masakay, gilakad niya. Pauwi sa bahay.
Naglakad, lakad na. Naglakaw. Kaya hirap na magpasumangil.
Doon sa Manila.
Ako din.
Diyan sa
Matagal ako sa Manila, walang laing-laing.
Diyan sa ano, doon?
Walang mabili. Walang trabaho.
Doon sa Parañaque hanggang doon sa kay Hernan, nilakad ko yan.
Eh, Lakad. Oo. Isa lang lungsod yun eh. Kasali Sa
Matibay.
Bakit naglalakad ka, may pera ka naman.
Wala akong pera, no?
Mahirap na maglisod-lisod.